are ready <laughs> ah, okay. Yung ano yun na? No. Yung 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 Ika ka siya ay kumaliit sa na lang Oh, ikaw na lang, teacher. Kay teacher na lang. Kaya pinaka yung hindi sila Melo. Melo! Samsam, hindi ka. Samsam, hindi ka. Malak, Jace. Malak pa naman, Jace. Oh, yun. Oh, yun. I'm gonna the first one. Oh yeah! Bro! Uh, let's, go let's go now, let's go.